Si V P Sara na naging uh, Secretary of Education, siya mismo ang naghayag nito na ang proyekto, baski pagpapatayo ng mga silid-aralan, ay dinadaan, dumadaan sa mga congressman at nanghihingi ng kanilang porsyento. Yan ang pinagsimula ng hindi pagkaunawaan ng ating mga congressman at ni V P Sara. Ay.
At mahigit sampung bilyon daw, Tatay Rannie, ang binura mula sa computerization program na ang pondo sanang yun ay gagamitin para makapagpundar ang mga eskwelahan ng mga laptops, smart T V, para makasabay sila doon sa modernization ng ating edukasyon, di ba?
Hmm. Tama. At uh, digital na nga, di ba? Pero, ay, ano ba talaga? Ha? Tama ba talaga? Ha? Na dapat pa nila tapyasan